Hello mga vloggers. Parang mausok ang ano, Bin, no? Mausok ba? Pag. Parang uulan. Ko, kasama-sama ko pa yung aking alaga.
Ba't kailangan ko sa shirt?
Ha?
Ba't kailangan ko sa shirt?
Oh. Dito po tayo ngayon. Parang nagpapag ang kalangitan. Ambon. May ambon nga. Ito, buti nagdala tayo ng payong. Tsaka pinupurungan ko na rin to si Pogi. Ito na naman tayo sa kailugan, people. Kumusta mga kaibigan ko? Ah, tingin tayo dito ng mga ano. Parang ito yun, be, oh. Tinitingnan tayo rito sa ano. Tingnan mo. Ikumpara mo yung ano na yan. Kung pareho.
Uy! Uy!
Hayaan mo lang kasi ako.
Ganun, no?
Masaya ako sa ginagawa ko kahit nahirapan ako.
Tumalbog.
No.
Hindi ko na putulin to, ah.
Hayaan mo lang. Kurot lang.
Mo, babalik na. Ayun eh.
Pero parang pareho. Sa tingin ko mas marami dito. Ah, ambon-ambon pa naman. Tingin ko be, may mga mas marami dito yan. Ala, hindi nadala yung pagkain niya.
Hindi to.
Nana?
Ay. Wala na, hindi yan.
Yan. Ito tayo sa kailugan mga people. Dala-dala ko pa rin yung alaga kong aso. Maliit pa kasi ito. Kailangan mag-alaga doon. So, katatapos lang din uli ng bagyo. Dito tayo.
Hindi na gaya yung alon. Ang alon.
Hindi na. Yan.
Medyo may karumihan pa rin.
Pwede na. Di malinaw kasi ula, ano. Di katulad no ang nakaraan, malinaw.
Malinaw nga, ay, hindi gaano. Para siyang bulabog, no?
Malinaw yung tubig. Ayan, kaya dumaan, no. Yan mga people, dito tayo sa kagubatan na naman. Kagubatan ng ilog ay kakaiba. Itong ilog na to mga people ay Dito mo rin tagpuan ang mga kakaibang mga stone. Nakakuha na rin kami dito ng kristal. Kita mo pa ba? Nakakuha rin kami dito ng kristal mga people. Ka, maraming hiwaga rito. Marami dito mga diwata. Tsaka milagroso ang aray. May lamok. Nagkat na naman agad ako. Kumusta kayo mga kaibigan ko? Andito na naman tayo. Ha? Bisita ako sa inyo dito. Kaya huwag sana nyo kami kagatin. Kagat-kagat yung mga insekto. Diba? Ano yan? Di nyo na ako kilala. Aray, aray, aray. <clears throat> Ganyan po tayo magpag-usap sa ating mga kaibigan. Yung engkanto. Ito, kailangan din natin. Uy, dahan-dahan, be, madulas talaga. Oo nga, dito nadulas ako. Oh. Ito ko, yung tsinelas ko pa naman, ano, kakaiba. Tay-tay dyan. Lagot tayo rito. Yung salamin na suot ko is, ano. Saan ka nadulas? Tay, aray, aray. Kailangan, ano, tibayan ang mga paa. Oh, siya, ah, la. Gusto kong dumaan sa batuhan eh.
Saan sa sa bato?
Kaya nga sa batuhan.
Tama mo eh. <laughs>
<laughs> Si ano, delikado. Tumba tayo dyan na. Hmm?
Sa banda. Sa na ron, sa mga pulik ron.
Ay.
Dito ko sa tuloy ron.
Mas ano, pag ay, hindi nila napupuntahan na, mas delikado na. Hmm? Doon di na gaano madulas. Ay, delikado to ah. Pero ayos lang.
Madumi no?
Oh, yan, mababa na. Nakak- natatawiran na kaya to? Marami nang crystallize ngayon dyan. Ambon lang oh. Kung maraming ano ngayon dito be.
Madumi nga lang.
Ha?
Madumi na.
Hmm. Yan, nasa baba na tayo.
Kung tayo dito, ina, sobrang lakas na.
Ako, nawala rin oh.
Nawala. Tayo?
Oh, tawid. Natawiran kaya?
Hmm.
May bit-bit pa naman ako.
Na?
Itawid mo muna yan.
Sige na.
Ah, ah, mahirap. Hindi pa natin alam. Itawid mo muna yan.
Hindi naman gaano malakas eh.
Kahit na. May bitbit oh. Para tayong lasing ito pala eh. Ambon pa. Arurayang. Malalim.
Wala na.
Kaso lang puro bato. Maano talaga ang kabatuhan. Matindi. Tingnan niyo muna yung mga kapaligiran people oh, kung saan saan ako nagpupunta. Kaso naambon man, biglang naambon. Pero maliwanag ang, ang ano. Marami na naman tong mga himala rito kasi kaano lang ng ulan. Dami na naman tong bato na kakaiba rito people.
Ah, pangit maligo ay.
Ha? Putik.
No? Pangit maligo. Dito lang dito.
Hawakan mo ako. Ay, nagbablogs ako yan. Oh, malalim. Ha? Ito, ito, oh, malaki tong bato na napakan ko.
Ba't naman dyan ka umapak?
Ah. Aray. Oo. Ay, inaakay niya si Lola. Akayin mo si Lola. Ayan, nakarating din si Lola sa tabing kailugan dito mga people. Marami ditong kristal ngayon. Iano mo yung payong be. Eh, dito lang sa kabatuhan. Open mo yung payong. Ilapag ko to. Pakainin ko. Oh people, nakarating din tayo rito people.
Magkukuha ko ng pandagan dito.
Nakarating din, wala naman siguro ano hangin. Mga pangit lang tubig ngayon oh. Ambon. Sige people ha, bye.
Ano yan?
Bye muna.